Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, SPORTS REACT PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pag-alis ni Trae Young sa Atlanta Hawks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagreklamo na nga na po si LeBron James sa mismong NBA dahil sa pagkatalo ng Los Angeles Lakers. Bagamat man nga po mga katrops, may pag-asa pa ang Atlanta Hawks na makapasok sa play-in tournament, ay malabo rin naman nga po silang manalo dito at makaabot pa sila sa playoffs gamit ang kanilang kasalukuyang lineup ngayong season. Kaya dahil nga po sa kalagayan ng kanilang team ay may ilang mga NBA analyst na nga po nagsasabi na sa kanilang superstar na si Trae Young na umalis na sa Atlanta Hawks at lumipat na sa ibang team sa pagtatapos ng season, since hindi na rin naman nga po siya dito makakakuha pa ng kampyonato sa pinagagagawa ng kanilang front office sa kanilang lineup. Well, hindi na rin naman nga po siya nakakasigurado kung pananatilihin pa siya ng Hawks o kung i-trade na nga po siya nito sa darating na summer. Kaya kailangan na nga po niyang unahan ng kanilang front office na mag-request na ng trade upang sa ganon ay makapili pa siya ng bagong kupunan ng kanyang sunod na paglalaroan at magbibigay sa kanya ng mas malaking oportunidad na makakuha ng kampyonato katulad na lamang ng San Antonio Spurs. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagreklamo na nga na po si LeBron James sa mismong NBA dahil sa pagkatalo ng Los Angeles Lakers. Hindi nga po mga katrops naging sapat ang nagawang 40 points ni LeBron James para manalo ang Lakers sa kanilang game laban sa Golden State Warriors dahil sa kakaibang nangyari sa kanilang naging laro ngayong araw, kaya hindi na rin naman nga po napigilan pa ni LeBron James na hindi magalit sa kanilang mga referee. Sa katunayan, ayon nga po sa naging pahayag nito sa kanyang post-game interview, ay sinabi nga po ni LeBron James na bagamat man nga po tanggap niya ang pagkatalo ng Lakers sa kanilang game laban sa Warriors, ay sobra rin naman nga po siyang nadismaya sa hindi pagtawag ng mga referee kahit na-reset biglang shot clock ng Warriors sa unang mga minuto ng fourth quarter. Kinwestiyon na rin naman nga po niya ang pagtanggal sa kanyang ginawang 3-pointer sa huling mga minuto ng fourth quarter. Gayong naulit na naman nga po ngayon ang nangyari sa kanya noon sa kanilang game laban sa Minnesota Timberwolves. Gayong kahit man nga po nakataas ang kanyang heel at hindi naman nga po ito nakadikit sa linya, ay inalis pa rin nga po ng mga referee ang kanyang 3-pointer. Bukod rin nga po dyan mga katrops, ay hindi rin naman nga po siya natuwa sa pagkakadelay ng game dahil sa pagkakasira ng shot clock gayong naapektuhan nga po nito ang kanilang rhythm. Kaya sa susunod na game ay dapat na nga pong ayusin ng mga referee at ang kanilang mga ginagawa since napakahalaga na nga po para sa Lakers ngayon ang kanilang mga laro.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, SPORTS REACT PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.